For today's video, ayan, share ko sa inyo about dito sa ating ayusin ngayon, isang microwave oven. So bali yung problema niya is pumutok yung fuse. Subalit ating iisa-isahin yung mga parts ng microwave oven na palaging o kadalasang masisira. Okay. Alright, so ayan, titesting natin tong filament niya kung may shorted. Ayan o, shorted siya. So, ang gagawin natin dyan para hindi tayo makagasto ng malaki is puputulin na lang natin yung terminal ng filament, yung dalawa, para makuha natin kung ano ba yung shorted, yung filament ba o yung magnetron mismo. Okay, so gamit tayo ng cutter. Ayan, puputulin natin dito. So maganda kung malaki-laki yung allowance, no, para makahigpit tayo na maya sa screw na ilalagay natin dyan. So ayan, pinutol ko na. So iti-testing natin yan mamaya kung yun nga, saan ba yung shorted, yung filament ba. So yung filament yan yung puti, kulay puti. At yung inductor naman yung dalawang magnetic, yan yung magnetron. Okay, so isa-isahin natin yung i-testing kung saan ba yung sira. So meron din tayong mga high voltage capacitor, high voltage diode. So titesting natin yan, share ko sa inyo yan kung paano yan ayusin. Okay, so meron din fuse, ayan yung fuse holder. So pumutik yung fuse. So yun, ito yung fuse na binili natin. Yan. Shorted na. So shorted yung isang terminal. So ito yung ating papalit. Ayan. So bago natin to simulan dito, so naputol ko na yan, no? Tapos dito sa fuse naman nito, okay pa naman yung fuse nito. Goods pa naman. So hindi na natin yan gagalawin kasi good. So dito rin, bumbilya, sa mga may mga switches din yan dyan, no? So kailangan din natin yan na titingnan kung gumagana ba yung mga switches na yan. Micro switch. Yan. Normally open. So sa closing yan sa pinto, ano yung dito sa harapan. Yan. So ito yung switching niya. Pag sira din yan, hindi yan magagana din yung ating microwave. Okay, so dito meron din isa.
So ito yung primary, yung high voltage transformer. So ito yung primary na windings. So titesting na muna natin una dito sa ating high voltage transformer kung sira ba. So dito sira na to, shorted, kaya pumutok yung fuse. So unahin natin sa high voltage transformer. O kahit saan dyan, check nyo. Pero unahin natin dito sa high voltage transformer. So ayan. Meron tayo dito ng test probe. So lagay natin sa continuity test. Okay. So kailangan may sukat natin dito na resistance to. Ayan, so may 0.22. So goods yan. Pag ganyan yung reading. Pag ganyan yung reading, goods yan. Tapos body ground natin. Yun, goods. So itong dalawa, kailangan din mayroong reading to. Ayan. Ayan, so may 0.3. So normal din yan. So itong isa, lagyan natin. Ayan, kung may reading yan, sira na yan. So dito rin sa kabila, yun, wala. Wala sa body ground niya. Okay. So dito naman tayo sa kanyang para sa fuse. Ayan. So kailangan may reading to. May reading na masusukat dito. Ayan. So 204. So yan yung reading niya. So normal lang yan. So ganyan talaga yung reading niya. Okay. So ibig sabihin, goods tong high voltage transformer na to. So hindi nito basta-basta masisira, no. Ang kadalasang masisira is itong filament niya. Ito filament fuse, at dito fuse, yung high voltage fuse niya. Ito 0.65 amperes. Okay. So ayan. Tapos ito naman, ito yung susunod natin i-testing. So sa pag-test nito, kailangan to ng battery na 9 volts. 9 volts. Pero paano ba kung wala tayong 9 volts na battery? Paano natin matest tong ganito? So ganito lang yung pag-testing nito, no. So since itong guhit na to is ito yung negative, so lagay natin yung test probe nito sa negative. Yan.
Tapos ito. Okay, so ayan o. Wala tayong nasusukat dyan. Balik rin natin yung test probe. Wala. So ibig sabihin goods to na diode. So pag may kuan yan, pag may reading yan, pag baliktaran may reading yan, so ibig sabihin may leak. So kahit hindi na kayo magamit ng kung ano, 9 volts na battery pang supply. So ganun lang kasimple itong pag-test ng ganitong diode. Okay, goods. Tapos next natin, high voltage capacitor. So punta tayo dito sa capacitance. Ayan, capacitance test tayo. So yan, na-short ko na yan. Kailangan natin i-short tong dalawang terminal. Mag-ingat kasi mga high voltage to. So kahit long nose o kahit itong plies, ganyan. Ayan, so na-test ko nang, na-short ko na to kanina. So short ko balik. Yan o. Tapos testing natin kung pala, ang reading pala nito, yung microfarad nito is 0.75 microfarad plus at minus 0.3%. Yan. So 2,100 volts, no? So ingat-ingat tayo dito. Lakas ng voltahe dito. Nakastore. So dito naman, check natin kung ilang microfarad na. Yun, 780 nanofarad. Ayan. So 780 nanofarad. Convert na yan. So i-convert yan sa microfarad sa mga 78.78. Okay, so goods to. Ayan. Ngayon, ito yung papalitan natin. Ito yung kadalasang masisira yung filament niya, no? So meron siyang bolt at saka nut. Nabili natin sa Shopee. So lagay ko sa description link, ang link sa description. Ayan. Tapos ito yung ating idudugtong. Ito, dalawang coil na to, inductor. So yan. Kunin natin tong coil na to, rivets, at ito yung kakabit natin. Okay? So yan.
Shorted. Yung isa wala. Shorted. Test natin to. Shorted to. Wala. Wala. So it means good to. Dalawang coil na to. Ito lang yung sira.
Okay guys, so ayan, nalagyan na natin ng terminal o yung pangdugtong natin. Ayan, so titesting natin kung shorted ba yung ginawa natin, no. Ayan. So far wala namang short. Ayan, testing natin yan. So meron siyang reading kasi continuity test tayo dyan. So dito sa mga ground, wala. So it means goods ang ginawa natin. Ayan.
Summer man damit. Palit dani sa summer tingkuking. Wala pa panday ana. Adi pa manginahanglan panday ka dapat ikaw sa ikaw sa bukod. Sa ikaw sa kay tapos ang katambal. Aligi na on. Oh, aligi na. Pamilya aban. Ay, hinahinay na. Ay, kamusta yo? Ano ni pamiring? Mag-birthday pa si Madam April 29. Birthday ba?
Oo, nagawas mo rin na. Dara yung gawas mo der.
Ana na.
Oh. Nagato man siya reportahan.